Hi guys! Hello! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Taurus? Kamusta ang iyong mga energy? So, hingi tayo ng mga mensahe, no, para sa inyong mga Taurus. Kung anong maaaring naganap or magaganap, no? Or, or mga pwede nating <clears throat> um, makatulong, no, sa sarili natin, no? So, hingi tayo mensahe para sa inyo. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang iba hindi ay ibigay pa natin sa iba. So, thank you, thank you so much sa patuloy na pagsuporta. Thank you, thank you so much po mga Taurus. Maraming maraming salamat. So, ano ang message sa inyo? Ano ang naisipatin sa inyo na mensahe, mga Taurus? Okay, Taurus, meron ka ditong connect with the earth. Clear your energy field and write a gratitude list. So, sinasabihan ka ni universe, no, na kailangan mong kumonekta sa earth. So, kailangan mong kumonekta sa mga puno, sa mga halaman, no? Parang ano dito, para kang nagdip, para ka dito yung parang gusto mong, kailangan mong lumanghap ng mga sariwang hangin sa mga nature, mga ganyan, no? At clear your mind. Kasi marami dito mga nature, ang dami dito mga puno. So, kailangan nyo kumonekta dito sa mga are more on green, no? Or kumain kayo ng mga gulay, no? Mga gulay, no? More on green.
So, siguro kailangan nyo, siguro minsan na ang isip ninyo dito is kailangan ng, siguro, um, parang sinasabihan kayo dito na linisin, no? Linisin yung isipan, yung body, yung mga ganyan, no? And clear your energy, no? Yun nga, ang um, linisin yung iyong enerhiya, no? Na nakapalibot sa'yo. No? Siguro kailangan mong mag, mag-insenso, mag-sage, no? Magpausok. Kailangan mong balutan yung sarili mo ng mga positive, no? Kasi siguro masyado na kayong na-over fatigue, no? Na-over na kayo sa trabaho ninyo. Kaya kailangan nyo din mag, um, maglinis ng iyong energy. At write a gratitude list. So, siguro, ang ilan sa inyo din, um, naglilista kayo, naglilista na kayo dito ng mga na-achieve ninyo or maglilista kayo ng maa-achieve ninyo. No? Oo, kasi once na na-clear mo na, na-clear mo na yung energy mo, yung sarili mo, yung, yung sarili mo, yung isipan mo, yung, yung minahal mo na yung sarili mo, no? Nagkaroon ka ng boundary sa sarili mo, nagkaroon ka ng balancing sa sarili mo. Siyempre, at kumuha ka pa ng lakas sa mga nature, no? Nandun yung um, pagiging nag-deep breath ka, lumanghap ka ng mga sariwang hangin, so kumain ka ng mga sustansyang pagkain na more on green. So, dito na papasok yung mga achievement mo, no? Dito na papasok yung mga achievement mo, maglilista ka na, maglilista ka na ng mga na-achieve mo, or maglilista ka na ng gusto mong ma-achieve. You know, yun po, no, mga Taurus. Kaya, kailangan nyo munang i-release yung mga sama ng loob ninyo, mga Taurus. No, kailangan nyo i-release yan. Huwag nyo i- Huwag nyo hayaan na nandito sa katawan ninyo. No? Kailangan nyo linisin. No? So, ano pa message sa inyo mga Taurus?
Wow, Taurus, ang ganda. Ten of Pentacles. Wow. So, Taurus, no, kailangan nyo talagang, ano, no, kailangan nyo um, linisin yung aura ninyo, yung sarili ninyo. Kasi, um, death and rebirth, so pagbabago to. Pagbabago sa iyong sarili. Magkakaroon ka ng, ng realization sa iyong sarili. Magkakaroon ng transformation. Magkakaroon ka dito ng transformation, Taurus. Um, kasi parang, ang nasisense ko dito is, marami ka siguro pinagdaanan ng problema, no? Marami ka dito pinagdaanan ng problema. Kaya sinasabihan ka ng universe na linisin mo. Linisin mo yung sarili mo, no? Kasi once na ganito na naitapon mo na o natanggal mo na sa sarili mo yung mga pangit na nangyari sa'yo, so magkakaroon ka na ng isip na sunod-sunod na kung ano na talaga ang gagawin mo. O parang dito na papasok yung mga bagong idea, yung mga bago mong papasukan ng trabaho, no? Parang nandun yung wala, parang walang sagabal, no? Parang ganun. Hindi na magkakaroon ng sagabal kasi nagkaroon ka dito ng realization sa iyong sarili, nagkaroon ka ng transformation sa iyong sarili, binago mo, binago mo na yung buhay mo, no? Tinanggal mo na yung mga hindi kaaya-aya na nakakasama mo, na, na mga toxic, mga ganyan, no? Or mga problema, tinanggal mo na yung mga hindi magaganda. Parang unti-unti, parang unti-unti mong binago yung sarili mo. Kaya nagkakaroon ka dito ng transformation. Kaya pala, ano, kaya pala clear your energy field and connect with the earth. So, nandun yung pagbabago. Magkakaroon ka ng transformation dito, mga Taurus, na. Kaya, andito na yung Sa pag sa pagkakaroon mo ng transformation dito, Taurus, andito na yung mga, um, mga kasiyahan, no? Papasok na dito yung um, magiging masaya ka na, magiging masaya na yung aura mo, magiging masaya na yung isipan mo, no? Parang andun na lagi yung ang saya-saya ng pakiramdam mo, parang natanggal, natanggal yung dumi sa katawan mo. Mga ganun, Taurus, no? Kaya magiging masaya ka na dito. So, magkakaroon na kayo ng celebration ng mga kaibigan mo na totoo, no? At siguro ang ilan din sa inyo sa pamilya mo, merong mga siguro, merong, meron mga birthday na mangyayari, no? Kaya, or meron mga ikakasal, no? May mga pistahan kang pupunta. Kaya, syempre, andito yung celebration, masaya to, no? Kaya magkakaroon ka ng kasiyahan sa sarili mo. Parang sinelebrate mo na rin yung sarili mo dahil sa pagkakaroon mo ng transformation, no? Kaya, wow, Ten of Pentacles, no? Magkakaroon ka talaga dito ng claim it, no? Magkakaroon ka talaga dito ng pera na napakalaki, no? Malaking halagang pera to. No? Siguro magkakaroon ka ng, or mananalo ka sa loto, mga ganyan, or meron ipapamana sa'yo ng malaking halagang pera ng mga ancestor mo, no? Or um, bibiya, or bibigyan ka ng mga incentive sa trabaho mo, no? Parang ganun, no? Magkakaroon, magkakaroon ka na dito ng, ng yung parang sa sales, no? Halimbawa kung sa sales ka, sa sales marketing ka, or may mga pinopropose ka ng mga trabaho. So, siguro maraming kukuha na, marami nang kukuha sa inyo na ganun. So, malaking pera po yun, no, pag dumating sa inyo. Kaya, ang um, ililista mo na, ililista mo na yung mga pangarap mo, yung mga goals mo, kung ano pa ang gusto mo, hanggang sa mapuno tong um, journal mo na listahan, no? Kasi malaking pera po to mga Taurus, no? Kaya nandun yung masaya, no? Nandun talaga yung celebration. Oo, yung, nandun talaga yung celebration. Kaya halimbawa, nakabenta ka ng lupa, nakabenta ka ng bahay, or yun, nanalo ka sa isang paligsahan, or nanalo ka sa loto, mga ganyan, no? Kaya ang saya-saya ng pamilya mo. Pami- at ikaw din, syempre, masaya, mas lalong ikaw masaya. Syempre, mga nakapalibot sa'yo, masaya na yan. Kasi, ayan mo, ang daming pera nakapalibot sa'yo.
Lahat ng mga kailangan ng mga anak mo, nandyan, maibibigay mo. Kailangan ng asawa mo, pamilya mo, nandyan din, maibibigay mo. Kahit dito sa mga, ang ilan din siguro sa inyo, mahilig din kayo mag-alaga ng hayop. So, lahat yan, no, na pangangailangan ng mga animals ninyo, maibibigay mo rin. No? Kaya, talagang malaking pagbabago to, transformation para sa sarili mo. No? Mga Taurus. Ang ganda. Claim it niyo po to, mga Taurus. Ang ganda. No? Um, big sum of money na darating sa'yo. Pagbabago po talaga, death and rebirth, no? Kasiyahan, no? Kasiyahan. Magsi-celebrate kayo ng pamilya mo. Wow. Congratulations po mga Taurus, no? So, kailangan lang dito is um, in, um, clear your energy, no? Clear your energy field. So, balutan nyo yan yung sarili ninyo na talagang positive, no? Yung positive energy sa inyo. Kasi, once na unti-unti mo, unti-unti mo kasing babaguhin yung sarili nyo dito, yung mga Taurus. Unti-unti, unti-unti ka magkakaroon ng pagbabago sa sarili mo. Transformation talaga. No? At Four of Wands, no? Talagang, wow, napakasaya dito. Masaya ka na dito. Mas, mas masaya ka pa dito dahil sa pagbabago na nangyari sa iyo, mga Taurus. Wow. So, claim it niyo po ito, mga Taurus. Ang ganda. Ang ganda. So, yan po yung po message sa inyo, mga Taurus. Um, stay humble po, no? Stay humble once na itong biyaya na galing kay Lord na paparating sa inyo. Stay humble lang po. So, yun po yung po message sa inyo. Kasi ang mga Taurus din is mga madidiskarte yan, mga yan. Talagang maraming alam na. So, yun po ang message sa inyo. Thank you, thank you so much po. And God bless po. Thank you po.